Ito ang sikat na pasyalan tuwing Semana Santa sa Sibalom, Antique. Ito ay ang Mount Igmitaw, isang religious site na minamanage ng Iglesia Filipina Independiente o IFI. Maraming tao sa lugar na ito tuwing Holy Week, lalong-lalo na kapag Biyernes Santo. Maganda ang lugar na ito para sa mga pamilyang maliliit pa ang mga anak at sa mga taong gustong mag-enjoy ng magandang view ngunit tinatamad maglakad ng sobrang haba dahil konti lang ang lalakarin. May lilim ang daanan, may sementadong hagdanan, at syempre maganda ang view. Mula sa tuktok nito ay matatanaw mo ang bayan ng Sibalom, Belison at San Jose de Buenavista. At ang background naman ay ang karagatan. Mayroon din ditong malaking cross na mayroong replika ni Hesu Kristo. Sa kabilang banda naman ay mayroong tatlong krus kung saan ginaganap ang taunang taltal o pagpapapako sa krus. At sa likod nito ay matatanaw ang kabundukan sa boundary ng Antique at Iloilo. Dito rin sa lugar na ito nagtatagpo ang mga barangay ng Nazareth, Tagbanua, Mabini at Pasong. Ano pa ang hinihintay nyo? Akyat na with barkada o pamilya?